Yan presyo ng S23 Ultra dito sa Extra. Yan o. Tapos Galaxy Z Fold. Ayan ang presyo niya. Tapos Galaxy Z Flips. Ayan o. 3339. At isa naman dito, S22 Ultra 5G 128 GB, 2,999. Yan mga presyo nila, oh. Itong cellphone ko na to, dito ko rin binibili sa Extra. Ayan. Ayan.
موجود.
Sa iPhone naman, iPhone 14 Pro Max ay 4,999. iPhone, ayan sila, oh. Ayan. Located is Onaisa Extra Mall. Ayan. Ayan. Ayan, dito pa, oh, ang dami, oh. Mga cellphone dito. Sa laptop, laptop. Wow. Ito, 3,799. Microsoft. Ayan. Ayan, presyo na. Relo. Relo gadget. Ay, Apple. Masakit ang presyo. Ano? Thank you for watching. Bye-bye.